So, what's up mga keepers? Good morning yan. Nakapag 50 water change na tayo dito. Kaya ngayon, sundin na lang natin yung step by step ng Max Grow Dewormer. Yan. Kasi yung mga isda natin dito is may anchor worm. Yan. Kaya kada 5 gallon is 1 scoop. You know. 1 scoop. Pero tansya ko dito is nasa 10 gallon to, kaya 10 scoop ay dalawang scoop yung gamitin natin dito. Then haluin natin dito, you know, bago natin ihulog doon. Ganyan lang tayo araw-araw. Yung may mga sakit dyan ng anchor worm, Camallanus worm, and tapeworm, and roundworm. Ito yung para sa inyo mga bossing. Bilis lang to. Dito naman sa kabila sa mga fry natin is yan, 1 cup lang. Then nakapag 50 water change na rin tayo dito. Sundin nyo lang palagi yung step by step dito. Kada 5 gallons is 1 scoop. Then sa pag water change naman is 50% mga bossing. 24 hours pala yon kapag mag water change kayo. Kahapon kasi naglagay tayo dito. Then ngayong umaga is nag water change tayo ng 50%. Kaya yan oh, mga isda natin dito. Kaya yung mga gusto mag-order ng Max Grow Dewormer is PM nyo na lang si RJ Leneta, yan oh. Tatag ko na lang siya dito sa kanyang FB. Yan. Mga gusto niya mag-avail, PM nyo na lang siya. Thank you.